Natin ang ating video. Naputol kasi nalobat na. Linisan natin ang ating pusit. Ayan. Ang ating tumatalsik kasi ito eh. <laughs> Kaya ang hirap linisan kasi may mga mata to. Tumatalsik. <laughs> Ayan. Yan, tinatanggal ko kasi yan. Tapos meron siyang parang plastic dito kaya ito tinatanggal to. Hindi ko makita. Tapos dudukutin lang na ganan para dun naman sa mga kinain. Parang wala tong kinain. Tapos ito yung parang plastic siya na hinuhugot. Ganan. Ito, hugutin nyo yan. Ay, kasi tinatanggal yan. Ito, ganito itsura. Yan, tinatanggal yan. Tapos yung kinain, huhugutin mo din na ganan. Pero parang wala siyang kinain. Tapos itong, pakita ko sa inyo para, ito, di ba? Ayan, tatlo kasi mata niyan. Ayan, ayan, at saka ito yung nasa unahan. Huhugutin niyo yan lahat. Ayan. Natutunan ko rin naman to dun sa palengke, dun kay tita. Kasi minsan, inano niya, pinaglinis niya ako. Ganun lang pala yun. Ayan, ito, tinanggal ko din. Tapos, yung kinain niya, huhugutin mo lang din, ganun. Ito na yun. Ayan. Parang ganyan, yan ang kinain nila. Minsan marami, minsan konti, depende. Yan. Tapos pag chinap mo siya, matatanggal naman yan eh, pag chinap mo siya. Ayan. Tanggalin ng mata. Ng tatlong mata. Daming mata ng pusit ah. Ay, putik. Ayan. Tapos, tanggalin natin. Parang plastic na ayaw magpatanggal. Ayan. Tapos yung kinain, dukutin natin kapag ano. Yun.
Yun nga lang talaga, pag naglinis ka nito ay talagang para siyang marumi. Kasi ang itim, tapos tumatalsik yung kanyang parang sauce. Yan. Dati hindi ako marunong nito maglinis. Natutunan ko lang din doon kay tita, doon sa palengke. Tinuruan niya ako kung paano to linisin. Kasi dati hindi ko to kayang alam linisin. Hindi ako bumibili kasi di ko alam paano linisin. Nung natuto ako, ayun, bumibili na ako lagi kasi kinakain nila to eh. Kung ano yung kinakain nila, doon tayo mag-a-adjust. Yun ang bibilin natin. Yan, ayun. Okay na. Tignan mo naman ang plastic niya, oh. Sobrang dagta. Maano lang talaga siya, makulay siya. Kaya kailangan ay ready ka sa stain niya. Ma-stain talaga siya. Ayan. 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 Ating hipon. Bali, islice na natin yung ating, tapon muna natin ito kasi madumi na to, parang madami siyang ano, basta yun na yun, maitim dahil sa pusit. Pagkatapos kasi nating magluto, mga kabibilab, maglalaba ako, kaya may naiwan pang bakas. Ay, naku, nagiging bad ako dahil sa mga pusa na to eh. Hindi naman sa ayaw ko ng pusa, talaga lang na balahura yung mga naaalagaan kong pusa. Ayan, against the light ba? Ayan, against the light kasi, kaya inano natin. Ito, hiwain na natin. Ang prol ng kutsilyo namin.
Yan, yung mga kinakinain, tatanggalin pa natin yun. Pag nahiwa na kasi di nga natin madukot. Ganan. Tapos, yan, ganyan o, yung mga kinain, tatanggalin pa natin yun. Kasi nga ayaw nga magpadukot kanina. Kaya, ganyan na lang. Wait. Ayan, parang style pugita siya, pero dati lalo kumakain ito. Masarap naman. Try na namin na adobo to, tapos iihaw, tapos nung inihaw ko, nilagyan ko ng sibuyas bawang sa loob. Ang sarap. Tapos natry na rin namin yung parang calamares, nilalagyan ng harina. Yun, natry na rin namin yun. Ayan. Ito yung mata. Hindi natin nakita yung isa. <laughs> Tatlo nga pala yan. Kaya tinanggal ko. Ayan. Para siyang wait lang. Ayan, okay na. Tapos na tayo.
Hindi pa ako nakapag-almusal, mga kabebe love. Buti kaya tayo naka-almusal, nagutom na nga ako. May bulate natin sa tiyan. <laughs> Wala naman akong bulate, ewan ko lang. Charot-charot lang yun. Kasabihan lang yun ng mga matatanda na, ay, gutom, gutom na ako. Maano na yung bulate sa tiyan ko. Wait lang, mga kabebe love ko. Napupuno tayo. Napupuno ng grasya. Pakulan ko to para sa aking aso. Ito nilalagay yung ating pusit. Para ready na siya. Anytime pwede na siyang lutuin. Naghahanap pa ng pagkain si Chiki. Hindi pa ako tapos. Wait lang, Chiki. Wait lang. Punta muna tayo ng ano, cut natin para tatapusin yung mga kabibilog ko, ha? Wait, wait lang po, ha? I-cut natin para tapusin ninyo ang panonood kasi hindi counted pag hindi tinapos, mabush.